Eh, di ibig sabihin, Marvin, yung mga yero dito natin.
Good morning, guys. Our breakfast for today,
Oo.
Kaya po, pagkukunikin po yung dalawa na yun.
as always, egg and luncheon meat.
Bali yung biga niya kasi pag-iisa yan, ipapatag natin yung ibabaw.
Ah.
Ganun po ang mangyayari. So yung walong butas po na
Oo.
Luncheon meat.
yun, ang maganda po ron, kung walo po, may hallway lahat sa harap, tapos may pinto lahat sa hilera.
And I have,
Hindi kamukha nito, talikuran, talikuran.
may I see, oh my God, oh my God.
Mas maganda po yung
I have the chicken feet for breakfast.
Saan ko nakaharap yung door dito?
pwede
Yan lang ba?
And I have
pong, hindi po, pwede pong dito. Opo, pwede po. Tingnan po natin kung i-arrange ko po muna dun sa
tasty rice and salad. Filipino salad.
ngayon po, basta ang final natin, walong butas, tapos walong CR.
Okay, aray ko. Oh, sorry.
Tapos po yung, yun po yung gagawin natin.
Okay, while watching the Pinoy Equatorial Guinea.
Ngayon, tapos yung additional dito sa isa baba na second floor na hahatian ng room.
Ayan, guys.
Yun po yung magiging additional natin.
So,
So, yun muna po ilagay natin sa kontrata.
I will eat.
And then yung sa taas po, i-propose ko po sa kanya yung magiging pwesto nun sa mga CR.
And I am here inside my room. But it's not a room.
Mm.
It's a sala where I sleep.
Kasi po may mga loop bed yan. So, papakita ko muna sa pwesto kung okay sa kanya.
Ayan. So, andito si Madam.
Ilipat tayo ng pwesto ng kwarto.
Si Madam Damin.
Opo, tara na po sa baba. Tingnan natin.
Si Madam Mary Grace.
Sinasabi ko naka-overlap na yun.
Thank you sa paggawa ng breakfast.
Oo. Uso na din kasi siya yung mga upahan, ano?
Ayan. At saka yung isang makulit.
Maraming umuupa, ano?
Ayan.
Sit down na.
Yung sa kabila.
Okay.
Kaya mainam yung paupahan eh.
So, makain na ako.
Kasi lifetime siya. Hindi ma'am, i-ano mo na lang.
Hindi ako makapagpa-video ng ano ko, sa sarili ko.
Ito sa inyo rin po to? Ate Shan?
Hindi pala yan pwede mag-prank.
Ay, iba. Ah, kabila to.
Wala eh, hindi ito na front pag ano. So, this is my favorite anyway.
Oh, ayan po mga amigo. So, dapat talaga yung budget para sa flood control ay gamitin po sa maayos.
Ayaw namin ng fish kasi may sensitive sa lansa.
Huwag pong gamitin sa pansariling kapakanan para po hindi tayo magkaroon ng baha.
Kaya hindi muna ako bibili ng fish. Ayan. Ikaw, mag-video.
Ay, sinasabi ko.
Oh, saan?
Yung maayos ako.
Oo,
Naka-overlap na tayo dito kaya hindi na pwedeng mag-extend ng overlap.
Oo. Ay, hindi pwede. Oo.
Delikado na.
Delikado na.
Kung sana, kung wala siyang overlap, yun yung dudugtong ko, pwede yun.
Oh! <laughs>
Kasi
Bali, Marvin, yung pang third floor na hagdan, saan lalagay?
Ah! Sige.
ayan po, sa gitna po.
Dito na rin.
Nahulog ang cellphone ko.
Tapos sa kabila, hayaan lang natin.
Opo.
Tapos, yung ibig sabihin, gagawin walong butas pag
So, thank you ha, thank you.
Wait lang.
gadugtong yung dalawa na to.
Sino nagluto nito?
Pagkukunekin po yan.
Oo.
Bibigaan po siya ng diretso.
Bibigaan ng diretso.
Kain na ako.
Kukunekin po yung dalawa.
Tapos para may magkaroon ng walong kwarto.
Okay guys, let's eat.
Para flat po yung ibabaw.
Thank you.
Ah, para ipaplat yung ibabaw.
Update lang ito after ano, umuwi kami ng ano ng
So, ganun po ang gagawin mga amigo. Walong butas, no?
Apo, pagle-levelin po natin.
Walong butas po ang gagawin dito.
Mindanao. Galing kami ng Mindanao, umuwi kami dito.
Walong butas po, walong room, ay walong CR,
So ito ang first video ko dito sa
Walong CR.
amin sa Cavite.
yung walong room nga po, and then yung isa dito sa baba na extra na
Oo.
Okay, bye-bye na. Mait na ako.
Bali magiging siyam.
Bye. Close mo off.
Okay. Siyam na paupahan.